Kamusta mga boss? At magandang umaga sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad. So ayan mga boss, meron na naman tayong isang kapanalig na si Boss Raywan na may katanungan. So dalawa yung concern ni Boss Raywan. Ang unang tanong niya is maaari daw ba siyang makapagtrabaho dito? Actually si Boss ay nasa Czech Republic. Ayan, shoutout sa mga nasa Czech Republic na lehitimong willing mapagod sa abroad. At patapos na daw ang kanyang kontrata doon. So, ang pangalawang concern naman niya is maaari pa daw ba siyang makapunta dito sa Italy kung matatapos na yung kanyang TRC. So, yan ang sasagutin natin at susubukan natin bigyan ng linaw mga boss.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog, kung ito ay iisipin.
At bago natin sagutin yung katanungan ng ating kapatid na si Boss Raywan, ayan doon sa mga hindi pa nakakapollow sa atin, tuloy-tuloy lang po sa pag-follow at tuloy-tuloy lang po sa pagsuporta. At doon sa mga nagkakagusto naman itong mga ginagawa nating content para magbigay ng kaalaman dito sa ating mga kapatid na OFW na nagbabalak na lumipat o mag-cross country dito man sa Italia o sa mga ibang parte ng Europe, ayan, maaari mo ding i-share itong ating mga video mga boss para naman kumalat sa ating mga kapatid na OFW. Ayan mga boss, sa video na to susubukan natin bigyan ng kasagutan itong ating kapatid na si Boss Raywan dun sa mga concern niya. Bali ito yung concern ni Boss Raywan. Ayan. So kung maaari daw ba siyang makapunta dito sa Italy o makapagtrabaho dahil patapos na yung kanyang kontrata. At yung pangalawang concern niya naman, maaari pa daw ba siyang makapunta dito sa Italy at patapos na rin yung kanyang TRC. So Boss Raywan, ito nga isasagot ko sa'yo, hindi ko to personal knowledge, ha? Ito'y base lang din dito sa mga nakakausap natin at dito sa mga nandito na sa Italy. So yung unang katanungan mo, Boss Raywan, about concern mo dahil patapos na yung kontrata mo. So maaari ka naman pumunta dito sa Italy, maaari kang magkaroon ng trabaho dito kahit undocumented ka. So walang problema doon, basta ready ka at prepare ka at meron kang matutuluyan dito. So maaari kang pumunta dito pagkatapos ng kontrata mo. So nasa sayo yun kung ano yung proseso na gagawin mo. Kasi hindi natin alam kung anong proseso yung ginagawa ng ating mga ibang kapatid na OFW dun sa bansa na naroroon sila. So siguro ang maganda doon, alamin mo kung paano yung ginagawa ng ibang mga kapatid nating Lehitimong willing mapagod sa abroad dyan sa Czech Republic, kung ano yung ginagawa nilang paraan sa pagpunta dito sa Italy. So kung kontrata lang yung patapos sa'yo, so maaari ka pa naman pumunta dito. Ayan, Boss Raywan, yun yung unang kasagutan para dun sa unang concern mo. At para naman dun sa isang katanungan mo, Boss Raywan, dahil nga patapos na yung TRC mo, kung maaari ka pang makapagtrabaho dito sa Italy o maaari ka pang makapunta dito sa Italy, well, siguro, Boss Raywan, ang mai-advise ko sa'yo, wag mong hayaang umabot na ma-expired yung TRC mo dyan. Kasi tingin ko pag pumunta ka dito sa Italy, kakailanganin mo ng isang valid na documents na meron ka. It's either TRC mo o kaya naman Schengen visa. So siguro kung medyo matagal ka na dyan, taon na yung binibilang mo dyan sa pagtatrabaho mo, so siguro expired na yung Schengen visa mo. So dito na lang tayo sa TRC mo. Siguro wag mong paabutin nga yun. Katulad ng sinasabi ko, wag mong papaabutin dun sa point na ma-expired din yung TRC mo kung talagang nagbabalak ka na lumipat dito sa Italy. Kasi based dun sa mga nakakausap natin at mga nagpapa-interview sa atin, minsan yung ginagamit nilang pantawid or documents para makatawid dito sa Italy, yun nga, yung TRC na valid. O kaya naman, Schengen visa na valid din. So kung expired yung Schengen visa mo at expired din yung TRC mo, so siguro para sa akin malabo na makapasok ka pa dito sa Italy. Kaya kung nagbabalak ka, planuhin mo na maayos. Kung may kakilala ka dito, mag-umpisa ka na, nakausapin mo yung mga kakilala mo dito, makiusap ka kung pwede ka nilang patuloyin. At siyempre, yung pinaka-importante, magdala ka ng konting bala mo. Dahil dito, habang naghahanap ka ng trabaho, siyempre, kakailanganin mo ng panggastos mo, pambayad ng renta ng bahay mo, at pangkain-kain mo. At ayan mga boss, naiintindihan naman natin yung mga ganong klaseng sitwasyon, no? Siguro nagiging matalino lang kayo dahil nga nandiyan dyan na kayo, may opportunity na para makalipat kayo ng bansa. At dyan naman sa bansa na pinagtatrabahuan nyo, meron kayong mga contract na nai-expired. So yun yung kaibahan dito sa Italy mga boss. Dito sa Italy, kapag ka nagkaroon ka ng documents, merong mga type of contract dito. So dito, sa unang pasok mo sa trabaho, bibigyan ka nila ng at least ilang buwan na kontrata. Tapos paaba ng paaba yon. Tapos hanggang matawag na na indeterminato yung tinatawag nila dito eh. Basta yung regular ka na talaga. So yun yung ibig sabihin. So dito naman kung pupunta ka din, Boss Raywan, at may ko-consider ka na rin naman na undocumented, so hindi mo na kakailanganin ng kontrata sa trabaho. Magtatrabaho ka dito as undocumented at yun, mag-aantay ka na magkaroon ka ng documents na magbaba yung gobyerno ng Italy ng batas para sa mga undocumented para maging regular ka dito sa Italy. At siyempre, dahil undocumented ka, hindi ka pa pwedeng lumabas ng bansa o lumabas ng Italy o umuwi ng Pilipinas. Hindi ka pa pwedeng mag-travel ng walang legal documents dito sa Italy. Maaari ka lang umuwi ng Pilipinas kahit wala kang documents, pero ang kapalit nun, hindi ka na makakabalik dito sa Italy. Kaya yung iba, tinitiis nila ng mahabang taon na kahit wala silang mga documents, tinitiis nila para sa ganun makakapagbalik-balik sila dito sa Italy. So katulad ko, katulad ng sinasabi ko sa inyo, 5 years akong undocumented dito sa Italy. So nagtiis ako at umabot sa punto na nagbaba ng batas yung Italy at sinuwerte tayo na makakuha ng documents at na-regular tayo dito sa Italy. So dumating ako dito sa Italia ng 2005 at ang unang uwi ko sa Pilipinas is 2010 na. So ayan, kung matibay yung loob mo at kaya mo pang makipaglaban bilang isang lehitimong willing mapagod sa abroad at gusto mong lumipat talaga dito sa Italy para ituloy yung journey mo sa abroad. So yun, magiging ano na yon, magiging decision mo na yon, Boss Raywan. Kaya abang maaga, mag-decide ka. Dahil January 3, kung di ako nagkakamali, expired na yung kontrata mo. So hindi ko alam kung kailan may expired yung TRC mo. Yun, kung talagang nagbabalak ka at talagang gusto mong pumunta dito, wag mo nang paabutin doon sa ma-expired talaga yung TRC mo o kung ano man documents yung gagamitin mo dito. So siguro bago yon, bago ma-expired yon, magplano ka na na lumipat dito. Ayun nga, katulad nga ng sinasabi ko, kailangan meron ka matutuluyan dito. Dahil kung wala kang matutuluyan dito, ay mahirap. Di ba? So yung ibang mga kapatid nating OFW, yun yung nagiging problema nila. So gustong-gusto rin nilang lumipat dito, gustong-gusto rin nilang subukan yung journey dito sa Italy. Pero ang nagiging problema nila is wala silang mga kakilala dito o wala silang matutuluyan. So Andito na tayo eh, di ba? Andito na tayo, Facebook o anuman social media platform meron, di ba? So siguro ang mai-advise ko na lang doon sa mga kapatid natin na walang malilipatan o walang matutuluyan dito, mag-umpisa kayo na kumilala ng mga tao, makipagkaibigan kayo. So tayo bilang mga Pilipino, alam nyo naman, sa mga ganyang pagkakataon, handang-handang tumulong yung ibang mga kababayan natin, no? So basta malinis yung inyong mga intention at malinis yung kagustuhan nyo o yung mga dahilan nyo sa pagpunta dito, siguro naman kung may makikilala kayo ng mga ibang taga-Italy na pwedeng soon makapagpatuloy sa inyo, 'di ba? Siguro naman mapagbibigyan kayo kung talaga namang makikitaan kayo ng sincerity. So yun na lang siguro yung magiging solusyon doon sa mga kapatid natin na walang matuluyan dito pero gusto nilang pumunta dito. At ayan, hanggang dito na lang muli yung vlog natin at sana nabigyan natin ng tamang kasagutan yung tanong ni Boss Raywan, kahit na nag-relay lang tayo dun sa mga nakakwentuhan natin o naka-experience ng pagtawid dito sa Italy. So Boss Raywan, kung ano man yung magiging decision mo, planuhin mo na maayos, siguraduhin mo sa sarili mo na gusto mo talagang ituloy yung journey mo dito at siguraduhin mo na kakayanin mo ang buhay o sitwasyon na ganon, lalong-lalo na kung maninirahan ka dito sa bansang Italy na undocumented ka. So matagal-tagal, hindi natin masasabi kung gaano katagal yung aantayin mo para magkaroon ka ng legal documents dito. So merong mga ibang sinuswerte, taon lang o buwan lang, nagbababa ng batas yung Italy para sa mga undocumented. Pero meron din namang mga pagkakataon na napakatagal din ang iniintay ng ibang mga undocumented dito sa Italy para magkaroon ng legal documents. So, yan mga boss, maraming maraming salamat uli sa patuloy na pagsuporta sa inyo. At doon sa mga hindi pa po nakakapag-follow sa atin, tuloy-tuloy lang po sa pag-follow. At share nyo na rin yung ating mga video para makaabot din doon sa ating mga ibang kapatid na lehitimong willing mapagod sa abroad na nagbabalak o maaaring may mga concern din katulad ng concern ni Boss Raywan. Ayan mga boss, mag-iingat kayo palagi. Good luck sa journey nyo kung saan man kayong bansa naroroon.
Like, follow, share.